Magandang buhay mga Ogang Tindera! Ayan, power to the max na naman po si Ogang. Ayan, so amazing. Nagulat po ako, alam niyo po ba, dahil dito sa nakita kong ito, di ba? Napakaliwanag na ng aming lugar dito sa Dama de Noche Street, sa Barangay Wawa. Hindi lamang po kami ay meron ganyan. Bawat street po meron po mga ilaw na kinabit. Ayan, ako maraming marami pong salamat kay Kapitan Philip Buenaflor at Kapitana Rosalie Buenaflor. Ayan po, talagang napakaliwanag ng ating lugar at iwas na ang mga, syempre, masasamang loob, di ba? May roving tanod na tayo at sa gabi at yan may maliwanag pa na ilaw. Syempre, maglalakas loob pa ba sila niyan? Di ba? Hindi na. At napakaliwanag at kitang-kita yung kanilang mga pagmumukha kung sila'y gagawa ng masama.